Kumusta ka, Cebuana? Isang simpleng tanong, pero sa likod nito'y nakatago ang napakalaking halaga. Kumusta? Salitang nag-uugnay ng puso sa puso. Nagpaparamdam ng malasakit at nagsisilbing paalala na may kasama ka. Noong ikalabing anim ng Setyembre, sinubok ng apoy ang ating mga Kasebuana sa Tondo, Maynila.
Dahil sa sunog, pasado alas otso kagabi.
Pagdating po namin, wala na po kaming bahay. Kahit kunting sulyap lang bahay namin, hindi na namin nakita.
Hindi po kami nakapagligtas ng gamit. Sarili lang po namin.
Nasagip yung mga anak ko. Sabi ko okay lang kahit yung mga gamit nasunog pati yung bahay, basta yung mga bata ligtas.
Sana po ibalik yung oras po para nailabas ko lahat, naisalba ko po yung lahat ng mga importanteng gamit.
Nasunog ang tahanan, ngunit hindi natupok ang pag-asa. Dumating ang kumustahan team ng Cebuana Lhuillier. Dala ang mumunting tulong at higit sa lahat, ang liwanag ng pakikiisa. Sapagkat sa bawat pagsubok, may kamay na aakay. Sa bawat sugat, may tapik ng pagdamay. At sa bawat tanong na, "Kumusta ka?" Naroon ang Cebuana Lhuillier. Handang makinig, handang tumulong.
I-award po namin sa inyo ngayong araw na ito yung proceeds ng inyong claims dahil dun sa mga aksidente nangyari. Para makapagpaumpisa po kayo sa inyong buhay.
Patuloy kaming kakatok, kukumusta at aagapay mula sa maliliit na hakbang hanggang sa malalaking pangangailangan.
Pag oras ng case of emergency, meron palang makukuha sa ano, Cebuana.
Maraming maraming salamat po talaga sa Cebuana.
Salamat din po sa Cebuana.
Ang laki pala ng tulong na binigay na insurance para sa mga tao.
Tangkilikin rin po nila yung ProtectMax na po kasi hindi lang po para sa sarili nila yun. As in para po sa buong pamilya nila yun na may, may aasahan pa rin po sila sa case of emergency, may makukuha pa rin silang tulong.
Dahil ang kumusta para sa amin ay hindi lamang pagbati. Ito ay pangakong hindi ka iiwan. Pangakong may liwanag sa likod ng dilim. Pangakong sa Cebuana Lhuillier, walang Kasebuana ang nag-iisa.